Ay, ano. Ano guys, sila lang bestie. Ano guys? Sila lang bestie. Iyak pati. Papagahit lang ko kasi siya, guys. Umiiyak siya. <laughs> Ayun nga, friend kami. Friend kami na yun. Eh, hinaharot ko yung palagi. Also guys, swimming kami sunod. Kaya sama kayo. Pero alam mo na, lasing ka na. Sino ilalaro dito na Roblox? Ah! Sana all, lambing ko talaga eh. Ano yan to? Ito nga, ipapaliguan ko yung dog. Good girl to eh. Good girl ko eh. Good girl ka talaga eh. Bangas na bangas ko. Ayun guys, nalipat ko lang saglit. Nalipat ko lang saglit. Medyo, ayun nga guys. Kaya alam mo na naman. Ay, tumabi ulit siya, te. O sige, dito ko. Takot ko dito sa likuran ko. Takot ka, be? Takot ka, baka kunin ka. Dito ka. Dito ka tabi ko. Dito ka sa tabi ko, te. Bantay, tamaan ka dyan. Iyak ka talaga, te. Huwag ka dyan. Wait lang, guys, ah. Ayan na, ayan na. Ayan nga. Bakit ka andyan? Talaga? Wait lang. Wait lang, guys, ah.
So, my soul.
Ang bigat mo. Ah! Wait, lalipat ko. Ayan siya. Ayan po siya, guys. Uy, nakalala ko. Kawa, kinagat mo kay karaan. Ano ba ginawa mo dati? Tingnan nyo guys, pikit yung ano nyo. Pikit talaga yung mata nyo guys. Oh. Ay!
Ikaw ah, kinakagat mo na naman ako. Ayun nga guys, may kinakagat ko. Ayan siya. Ayan po siya, galit po siya. Joke lang, hindi po siya galit. Ayan po, ilalambing na naman niya mamaya.
Ano, may virus sa kutsilyo?
Ayun nga guys. Bye-bye, paalam.